la oh. hey, jam. So ayan guys, nandito kami sa city kasi nga bibili ako ng cortina para sa kwarto ng mga bata kay para matapos na. So ayan, nandito kami lahat, nandito rin yung binan ko kay siya yung nagsukat. Magpatahi kami, hindi siguro namin yan makukuha agad. This here. Dami yung pagpipilian. na mo ng ID na. Ini gusto ko beautiful. Ini beautiful. <laughs> guys, ito yung inilagay sa bintana. Pupunta dito yung giba ng heater. Siya yung maglagay nito. And cortina, napasukat na rin ako para sa kwarto ng mga bata. Kaya no, kita kita. Paggabi, tinatabunan ko lang ng kumot para hindi makita yung mga bata sa loob. Ayan. Nandito rin si Papa guys. Nagpatulong ako sa kanya sa bigali ni Habing. Lagayan ng mga damit ba? Dry. Para dyan ilagay. Which, Mai sus aici, aici. Așa, așa. Așa. Acum trebuie să ne uităm și... Ce lungime ai. Așa. Mai sus, mai sus. Mai, mai acolo, ia. Luați-mă asta. Dar dați-mă. Merge acolo. Vedeți că... Am oprit. Pune și tine, la Da, bine. Cum vă vine prima? Deci, și acum pa vom So ayan guys, tapos na pala to. Nagpatulong ako ni Papa kanina. I didn't take them. So she can even eye and do lips on his side. So I looked Hindi na kasi ito pwedeng isampay sa labas. Oh, gosh. Oh, gosh. Ay, isa No, tayo siya bang body lang kukul sa bubo ko. Hindi! Bang Yay! Yan pa ate! So, ayan guys. Nandito na yung cortina na pinatahi namin ni Habi. So, ito yung napili kong kulay. Ayan. My love, I think I need to cook this, my love, boy. Bigot. Ayan, guys. Andito yung price pala, total. 6,000. Pira natin sa Pilipinas. Kurtina lang 'yan dito special talaga siya kay para maganda siya tingnan ba. At saka sila si Edie at saka si Katiusa, ayaw nilang matulog pag hindi natakpan yung bintana. So kaya buti na lang, dumating na yung kurtina. Kinuha ni Bianan, naghatid rin siya ni Mama kay si Mama doon ngayon sa Bucharest, sa aking sister-in-law. Kay nahirapan na yung sister-in-law ko maglinis linis linis so, malaki na kasi yung chan niya. Talashiti, 48 na po dito ng gabi. Excited ka di? You don't need to call. Ah, some Sobrang dali lang pala tong kurtina na to guys kasi nga yung kurtina ni Bianan is sobrang hirap naman yun ilagay. Chinesis kit yun yung kukulot. Anay! Ultra parte na rin. Ito yung ilalagay. Pakis boy? Na. Go down and check. Respect us check together. It's a beautiful. Oh, like that. Say. No, Hey. Come here, me. Oh. Because you can go, Mom. No, I can walk. Oh, my love. Be careful, my love. Like this. Won't oh. change. Nu asta n-așa de Ia de să nu caz, mă. Fără la geam. Mai, mai, trage la tine, Bogdan? Mai trage la Genalin? Genalin. Atât? Ito na yung huh? kortina, buti na lang hindi siya Daddy! sanjad. And alam niyo na yung mga bata palagi po sa taguan sa yeah. kortina, palagi call. na apakan. Ah. this is the best. So ayan guys, ito na yung kortina sa so karton ng mga bata. Ito yung napili kong kulay. <laughs> Pag araw, pwede natin itong i-open. Ayan. Do you like my love? Thank you my love. Thank you. So, ayan guys. Maraming salamat po sa inyong lahat sa panunood sa mga videos. Huwag niyo pong kalimutan i-follow ang The Petri Family. We love you all! Bye! Bye.